The best part ng bangus.
Thanks, gang.
May bayad na uy.
Aw. <laughs> Lago siya gamay kay mo agas niya.
Wow, humot kay ni ba? Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bangus. Ah, bita. Wow. Let's go. And the moment of truth. Oh, nag-prepare ta og kuan na sausawan. Ding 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 ding. Hmm. Humot kaayo ang kuan. Dahon sa saging.
Mawa?
Mara. Oh.
Ate Abby's favorite.
Ang bango-bango. Ang
Ah.
Yes.
<gasps> Wow! Sakto sa luto.
Oh. Hmm.
Hala ka kalamis tambok.
Ang tambok.
Awa! Ang tambok. Please do the honors.
Hmm. Na may timplada eh. Lami kayo.
Mm.
Yummy?
How was it?
Oh, lami ang ay.
Gani. Kuha lang gamay. Niya uli, ha?
Oh.
<laughs> Ah, kuha.
Ang sabaw imong gikuan eh.
Oo, oh, ang sabaw. Plus kani, plus kani. Ah, perfect.
Asa daw be?
No, mag-stock na gina ni Girl. Palit ang katong pot.
Hmm. Tama na, you should try.
What?
Ate, no. Last one. Dali.
Ang kuan. Lami no?
It tastes like there's salt a little.
Na. Yeah. This is paksiw na isda.
Mm, buyag, buyag, buyag.
Mm.
Isda, hindi tatanan ron sa. Gikan sa buwad.
Mm.
Sinugba o kuan. <laughs> Lain-lain lang putahe ba? <laughs> Last one. Magluto na sagbalik si Papa Bok ani. Kay hurot na among stock. <laughs> Lami kay muluto paksiw si Papa Bok.
Namit guys.
Mm-mm. Hindi ko nang.
Mm.
Thanks, gang.
The best part ng bangus.
Thanks, gang.
May bayad na uy.
Aw. <laughs>